Magandang araw mga classmates, ako po si Cons GP. Nandito po tayo sa Barili, Cebu. Pinasyalan po natin yung kaibigan natin, yung idol natin. Walang iba kundi si Mr. Carlo Diluvio. Idol, paano po nagsimula yung pagmamanok mo?
Yung pagmamanok ko, matagal na ako nagmamanok. Way back when I was, I think, binata pa ako. Nag-umpisa ako magmanok, I think, 1996. Yeah, yes, ano lang, on and off. Hanggang <clears throat> nung nag-asawa na ako, tumigil ako saglit, then bumalik ulit. So ngayon, I have the opportunity na mag-acquire ng mga breeding, maayos na breeding materials from the US. So dito na ako nagseryoso sa pagmamanok.
So ano ba ikaw, idol? Fighter ka ba or breeding ka lang?
Noon, fighter ako noon, pero hanggang hack fight lang. So sa ngayon, nagbi-breeding muna ako, saka na yung ano fighting, yung paglalaban. Dahil sa akin naman is hindi naman ako nagmamadali. Pero hopefully within this year, pwede na tayo na sumabak sa mga labanan.
Idol, kailan ba ito natatayo yung Koja Farm? Ano po yung meaning ng Koja Farm?
Yung Koja Farm started 2019 when I bought the lot. Actually, hindi ito manukan noon. It's ano lang to, manggahan.
Ayan.
Then, hanggang nag-umpisa lang ako ng 30 tipis. Hanggang all of a sudden, hindi ko na namalayan na medyo lumaki na pala. And yun, ito nga, pa-expand ng pa-expand dahil medyo nagkulang na nga rin ng area dahil sa production natin.
So noong araw, idol, yung binibreed mo, mga local ba or mga imported?
Nag-umpisa ako mga local lang. Dito lang kumukuha ako noon sa may kinuha ko noon sa Red, sa Mount Banahaw.
Local lang.
Hanggang yung may opportunity kasi sa US, mayroon tayong mga kaibigan doon na close kina Ding, kina Larry. So doon ako nag-umpisa na talaga na mag-import ng mga manok sa galing US.
So ano ba yung katangian ng mga manok niyong gusto mo? Yung hipo, yung matangkad siya, ano yung katangian na gusto mo?
Ang gusto ko talaga sa manok yung balansyado talaga.
Balansyado?
Yung hipo, maganda yung hipo, yung tindig niya, yung pag makikita mo yung astig tingnan talaga.
So yung mga manok mo, di ba, mga imported na ba ngayon, di ba? So mahirap ba yung pag-import ng mga manok dito?
Noon hindi naman mahirap noon. Actually noon pwede tayo, may time pwede nag-import na tayo ng mga 30 heads to 40 heads isang shipment lang. Pero recently nagka-problema yung shipping. Nag-stop ngayon. I don't know kailan ulit magre-resume yung shipping natin.
So ano yung mga bloodline ng mga imported mo, idol?
Yung bloodlines ko talaga is yung mga galing kay Dink, yung Golden Boy, 5K, then kay Larry, yung mga Raptor, Hatch Gray, McLean, ano pa, yung mga Albanese, then meron tayo kay Jerry Jenkins na mga sweater, meron tayong mga 20K Kelso galing Silk Lizard, yung mga Rubble Hatch natin galing kay Amran. Basta <laughs> medyo marami.
Madami. Pero hindi ka ba nahirapan, idol, na wala ka dito, yung mga manok mo na dito? Ano ba ginagawa mo para malaman ng mga classmate natin ng mga OFW na nandoon sila, yung manok nila nandito sa Philippines?
Medyo mahirap talaga. It's like communication lang talaga. I'm just so lucky na yung farm manager ko, mapagkatiwalaan ko talaga. So every day I try to call every day talaga para masiguro kung anong dahil hindi talaga maiwasan may problema talaga. So kahit hindi ako hands-on, lagi ako nakamonitor talaga.
Pero idol, di ba mahirap yung pagpalaki ng mga sisiw?
Mhm.
Anong ginagawa mo sa mga handler mo? Pinatrain mo ba? Ano yun?
Yeah, yung farm manager ko, kung may opportunity na may mga classes din.
Paano?
For example, nung last year, kami talaga dalawa, nag-schooling din kami kay Attorney Ryan Abrenica.
Amerika.
So, ito ng manok naman talaga is walang katapusan eh. You have to learn.
Oo.
Hindi pwede na isang ano lang, kailangan mo talaga kunin mo lahat ng knowledge, then i-apply mo.
Palagi kang nag-import ng manok patungo sa Philippines.
Mhm.
Ano ba talaga yung ginagawa mo pag dating ng mga manok dito sa Philippines?
Yun ang pinaka-crucial talaga dahil yung pag-shipping ng manok hindi madali. Pagdating, dahil from traveling alone, it will take like sometimes like 24 hours. So yung manok talaga pagdating dito, bagsak yung katawan. So we always make sure na before pumasok sa farm talaga naka-isolate sila. So we try to isolate the chickens like at least a month. So Isolate, bakuna talaga dahil yun mahirap pag tinamaan talaga, goodbye talaga yung manok natin.
Mm. So saan mo i-isolate? Dito lang sa farm o sa ibang farm, sa ibang lugar or dito lang?
Dito lang sa farm pero nakahiwalay talaga siya sa ibang ano, sa mga ibang manok talaga.
Ah, dito lang. Kailangan. Idol, sa pag-breeding mo, idol, anong ginagamit mo, idol? 'Di ba merong iba na battery cage, yung iba yung may isang laki, 10 inahin.
Mm.
Ano bang ginagamit mo dito sa Koja Farm?
Sa akin talaga is battery cage talaga.
Battery.
Medyo matrabaho siya pero ano kasi kami, materialis talaga kami, ay mahirap na pagmaligaw. So, ginagawa talaga namin battery cage talaga sa isang lalaki, nagpapadala kami ng at least mga walong babae.
Walang babae.
Yeah, para sigurado talaga dahil mahirap na ano pag <clears throat> what you call sa amin kung yung nasa ano lang yung flock mating.
Oh, flock.
Oo. So sa battery, pag may itlog, kuha ka agad, marking ka agad.
Pero,
So at least hindi kami maliligaw.
so anong binibreed niyo? Puro ba or merong battle stag? Ano yan? Brood stag, battle stag, ganyan?
Sa ngayon is 95% is all breeding materials talaga, F1 talaga. Then 5% yung nag-uumpisa kami ngayon na mag-eksperimento kung saan magninik yung breeding namin.
Mm.
At hopefully ngayon masusubukan nga natin ngayong upcoming na stag derbies. So let's see.
Sa pag-import mo ng manok pagdating dito sa Philippines, pag breeding mo, may instances ba na ang yung mga anak niya hindi mo nagustuhan?
Oh yeah, may mga instances talaga dahil unang-una yung mga materials natin hindi natin pwede maibitaw doon. So cross fingers lang talaga na yung mga anak maayos maayos talaga sila pero hindi maiwasan talaga dahil unang-una yung materials may mga bulok. So of course yung mga anak talaga same din.
Hmm.
So yun talaga ang problema sa pag-i-import ng manok, sugal talaga.
Sugal talaga sa... Idol, ano ba yung plano mo sa Koja for the future?
Yung actually yung plan ko naman talaga is yung nag-umpisa ako mag-breeding is to give like the backyard breeders the best breeding materials na hindi na sila mismo pupunta sa US at ako na magdadala dito and I'm the one who's taking the risk talaga na gusto ko na maibigay yung maayos na mga manok.
Hmm. Mayo.
And also at the same time, hopefully na ito naman talaga dream natin sa pagmamanok na manalo din tayo sa mga big events. Hopefully, hopefully one day. Pero Ano lang, time will tell.
Ano bang ma-advise mo sa mga OFW na papasok sa ganitong negosyo?
Yung advice ko talaga is kung papasok, yung sa mga kapwa kong OFW is before you start sa pagmamanok, maghanap talaga kayo ng mapagkatiwalaan na tao sa farm mo dahil gaano kaganda ng manok mo, gaano kaganda ng facilities mo, pag ang tauhan mo bulok, wala talaga mangyayari sa manukan mo.
Idol, di ba nagbebenta ka ng manok?
Opo.
Paano ba yung magkukontak ng mga ating mga classmate kung mag-acquire siya ng manok sa inyo?
Pwede silang mag-contact sa akin through Facebook, sa Facebook account ko, Koja Game Farm at saka Koja GF. But most likely sometimes ano medyo busy, hindi ako makakasagot kaagad. Ang ano talaga, kung pwede kayo kumontak kay Danilo Riponte, yung farm manager ko, at saka sa asawa niya, Jonah Montuerto.
Yan mga classmate ha, alam nyo na kung paano makukontak yung Koja Farm. Hanggang sa muli, ako po si Cons GP, kasama ko si
Carlo Diluvio of Koja Game Farm. I'm born to breed.